Sobrang ganda din talaga ng laban dito mga doy. Malupiton din talaga yung Zilong dito sa bandang late game. Kung hindi ako nakapag maniac, siya talaga yung taon makukuha ng maniac na yun mga doy. Pero bago ang lahat, tara luma muna tayo. Maraming salamat sa inyong oras kung tatapusin nyo pa. Ug wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulat in tao na sabihan pa kita. Pagkaluoy pa yung taon yung sinapit ng Layla dito mga doy, natanggong talaga siya kaso yung flicker niya tinulod talaga din siya mga doy. Kaya naretry ko siya dito kaso naunsa mang ako pala yung natanggong din. Si Piat man ako doon. Sinabihan ko yung mga kakampi dyan mga doy na atake nila yung anak ng Vexana kasi papunta rin naman talaga ako. Sure ball yan, sa amin yan mapunta. Kaya nagpa-retry ako mga doy kaso hindi pala yung nakuha ko. Sos Mariosep. Buti na lang din talaga nakuha ng kakampi ko yun mga doy sa time na yun. Tapos dito, mali-mali na naman yung ginawa ko dito. Kita mo, parang pinaglaruan lang yung taon ko ng Natalia mga doy. Pa-ultimate na naman sana ako. Kaya lang nasungkit talaga ako ng Zilong. Kang natipihan hinuan ako. Kaya dito, tamang diskarte muna ako. Tamang tago-tago sa tanglad mga doy. Dahil lumugpot na yung gautot mga doy. Ah, ito na yung pagkakataon mga doy. Kala pa nga dito ng isang mata makakaligtas pa siya doon. Pero never mangyari yun mga doy. Sos, kay kaperanggot na lang yung pang triple kill ko mga doy. Ah, giwitikan ra ginako. Kaya ang maniac mga doy, hinabol ko. Ito yung sinasabi ko mga doy. Pag hindi ako yung nakaminyak, Zilong talaga makaminyak dito mga doy. Pag nakaminyak man siya doon mga doy, hindi talaga siya lalampo sa savage na yun. Kasi gautot yun agahi kay tugbukog. Hindi talaga niya yun kayang iampok. Kung gumuwas lang talaga to kanina pa yung core nila mga doy, ay sure ball ako makapag-savage niyan. Kaso hindi na inabot sa oras mga doy. Nag-time out kasi intawon siya. Sa madaling salita, naghinangol ang kuringog. Pinakuyawan pa intawon ako ng lunglong dito mga doy. Kaya bali kong dumalagan ang nasipyat ko lang talaga. Dapat lumaban na lang talaga ako sa pagkakataon na yun mga doy. Kasi wala naman din. Pagdating din talaga sa late game mga doy, yung Zilong na yan, hindi rin talaga makumpiyansaan yan. Sa totoo lang, oh, kita mo, hindi ako nakapagbitaw ng ultimate doon mga doy. Naka-cancel lang talaga. Tapos doon sa nangyari, ka nakulblaan naman hinuan ng mga kakampi ko. Kaya nung muli kong pagkabuhay mga doy, nag-clear minions muna ako dito kasi ka, kusga na ng mga minions dito, mga gahi na tugmuha bukog mga doy. Tamang tago lang sana ako sa tanglad mga doy kaso nandito man yung dalawa kong mga kamping mga gahion din kaya lumusob na ako. Kaya yung isang mata, ah, dumapa na naman in taon siya mga doy. Tsaka pagkakataon na namin to, kaya ay nauna na ako sa kanila mga doy. Kaso nakalit raw pugkawala tong higayona. Pero okay lang mga doy kasi sa ginawa ko na yun mga doy, doon naman kami mananalo eh. Sos Mariosep naman in tawo ni. Kaya yung ginawa ko mga doy ay napakalaking bagay kahit nawala tayo.
Victory!